Hello, hello. Ayan, meron akong nakita ditong saging ulit na hinog. Ayan. Mula ng malakas kagabi. Ito na siya ang ating backyard. So, dito tayo. Actually, dapat kanina pa, hindi pa mainit. Kaso, ayan o. Oh. Ayan. <clears throat> Kasi, may ginawa akong sa ano, nag-support muna ako. Yan. Today is Saturday. Uh, eleven o'clock in the morning. Ayan. Hinog na siya lahat. Kita nyo? Yung doon sa una, hinog na siya. Ayan, kitang-kita, di ba? Ayan siya. Daming hinog. So, ano, dami ng hinog talaga. <laughs> Nahinog na siya. Ang gandang tingnan, oh. Ayan, di ba? Ayan. Ang ating saging na kinain na naman siya ng ibon. Kinain siya ng ibon. So, ayan. Tagpasin po natin para wag maubos <laughs> ng ibon. Total, nakakain naman sila. Ayan. Sobra ditong ano ng bayabas. Ayan, umano na sa taas. Pati yung ano dito, guyabano. Ayan, guyabano. Dito may mga saging. Ah. Ewan ko kailan tumaan ang saging. So, ayan. Dito may mga guyabano. Ayan. Actually, pinutol ko na nga yung bayabas eh. Kaso, ayan. Hindi na yata namumunga. Siguro putulin kitong bayabas. Para ano. Kasi ang saging hindi makabunga eh. Ito'y saba eh. Saba ito, saba. So, ayan. Ito yung ating puputulin. Ayan. Ayan. Tinanggal ko kasi yung naka ano dyan na. Ano. So, samahan niyo po ako sa ating pagtatagpas ng saging.
Ayan na siya. Nakainan na nga. Ah, ito pag ganito, ibon to. Ibon ang nakain yan. Ayan. Tapos meron pa oh. Ayan. Ibon ang nakain yan. Yan na siya. Tagpas din. At yung puno, tumambling doon. Yan, tumambling doon sa may mga gabi sa aking linisin at ayusin. So, ayan. Wala na. Talagang yung natumbahan ng saging, oh. Ang gabi talaga ay tumba. <laughs> Pero babangon din yun. Tutubo din. At ang puno nandyan. Tinambak ko lang. Dito ko mismo tinatambak ang kanyang mga dahon para dagdag din ng fertilizer. Yan. Yan. So, ayan. Daming tubig oh, bahang-baha. Yan. At iyan ang sunod nating uh, harvest. Yan, inilagay ko na doon ang tukod. Marami diyang ano, oh. Alam nyo ba, napakaraming bunga dyan. Ayan, bunga. Tapos bunga. Tapos doon bunga. O, di ba? Tapos doon may, ayan, bunga. Ayan. Bunga. Dito may bunga. Tapos dyan bunga. Napakaraming bunga. Kung sa usapang ito, masagana ang bunga dito sa aking backyard. Sobra. Unlimited. Dito marami din. Yan. Yan. Doon, dalawang puno latundan. Bumunga na yung mga latundan ko. Kahit maliliit lang siya. At least may bunga. Nasaging. Meron na naman tayo. Yan. Ang harvest ko sa twenty twenty-five. Yan. Ito ang harvest. Ay, hindi. New Year. Yung isa. Yung New Year na New Year ay nag-harvest ako. <laughs> Yung ano, saba. Tapos ito, lagitan. Matamis po to. Hmm? Hinog na talaga to. Mm. Pwede na itong makain. Hinog na talaga siya. At ang linis pa. Diba? Ang linis. So, dalhin ko po siya sa loob. Doon malapit sa pinto. So, ayan na. Andito na. So, tanggalin ko na lang siya dyan. Sa kanyang dito. Para mailagay ko siya sa basket.
So, ayan. Tanggalin po natin dito. Sana. Oh! <laughs> Buti na ano, nasalo. Ayan o. Ayan. Malaking buwig din to. Hindi ko napansin eh. Ah, daga din pala minsan. Nakain. Ito na lang. Konti pa lang. Lagay na natin dito. No need na to hugasan. Ito. Malinis naman siya eh. Malinis naman siya kaya no need na. Yan. At, yan.
So, ayan na ang ating saging. Na bagong ano. Madami din. So, ayan. Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Dito muna ako. Salamat sa inyo at uh, ayun na ang ating saging. Mainit kasi doon. Yan. Yan, nakapag-harvest tayo today. Sun- Sunday, ah, Saturday. Yan. Yan. Salamat po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Maraming salamat. Thanks God. Ang daming biyaya dito sa aking backyard. Yan. Sobra-sobrang biyaya ang binigay sa akin.